Teka muna siguro kailangan, eh, ikuwento natin kung paano tayo ulit, nabuo kasi dati na talagang, sabog-sabog tayo, eh.
Ayan.
Mula nang Oo,
Oh, magulo dati 'no, sobrang gulo.
Ang gulo nun, ang gulo nun. Sobrang magulo yan.
mula nang lumabas si Maharlika sa pangre-recruit sa atin para, iwan ng, gobyerno, 'di ba? Oh.
Ay, yung ano, yung nangyari pala kay Maharlika yung pagre-recruit kasi walang na ano, eh, marami pa hindi nakakaalam niyan yung recruitment ni Maharlika dati.
<laughs> Hmm, 'yan, 'yan
Totoo, tumatawag.
Oh, sige kuwento niyo.
O, ito, kwento ko yung ano, kwento yung experience ko dyan.
dapat malaman ng taong bayan.
Tumatawag pa sa akin yan before eh. Madaling araw tatawag sa akin yan.
Oo.
Coach, nabalitaan ba yung sinabi ni Lisa? Ganyan, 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 ganyan. Nakakabwisit talaga, no? Ganyan, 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 etc. Recorded yun lahat. <laughs> Recorded lahat ng usapan namin.
Recorded. <laughs>
So, wag niya itatanggi kasi may mga record ako nung conversation namin. So, yun. Yun ang pangre-recruit niya sa akin. Tapos, ang unang-una niya siniraan sa akin, si FL Lisa.
Oh.
Yun.
Hmm.
Tapos yun ang panghikayat niya palagi. At sa akin, ha. Yung sa akin. Ewan ko sa inyo, paano ba kanya kayo nire-recruit?
Eh, Ikukuwento ko naman yung ano, yung, pagpupulong natin dun sa Megamall. <laughs> Natandaan niyo ba yun?
Ah, yun.
Oo.
Oo.
Ay, 'wag kayo tatanggi sa ikukuwento ko, ha.
Ano ba yun?
Oh, ikaw Sangkay, si Coach Jared, ako, si Madam
<laughs>
Ano yan?
Ellie, kasama yung, boyfriend ni Madam Ellie, tapos <laughs> Kasama naman na wala akong kasama nun.
Baka itanggi ko yan.
<laughs> Ha?
Meron, meron ngang
<laughs> Meron.
Ay meron.
kasama.
<laughs>
Meron. Meron.
Meron ba?
Meron.
Di ko na maalala.
<laughs>
<laughs> Oo, oo, may amnesia yata
<laughs>
Oo.
oo, dun sa kasama lang, ah. Pero dun sa pinag-usapan natin at pinapaliwanag niya patungkol dun sa, video na si Pangulong Bongbong Marcos, eh, merong, video na 'di ba sumisinghot.
Ay, sumisinghot.
Yun, eh, yun yung hinahanap natin sa kanya na, sabi natin nasaan yung ano, yung video.
Mm. Mm.
Ang sagot niya oo, ang sagot niya, eh, nasa kamay daw ng isang tao na hindi pa ilalabas, ilalabas yan daw sa tamang panahon.
Yung original.
Ayun, oh, tama ba?
Right, oo. Pero Boss Mike, ito, may tatanong ako sa'yo para din alam ng mga tao.
Oh.
Kailan niya yan sinabi?
Eh, alam ko katatapos lang ng eleksyon neto, ilang buwan pa lang, ha, katatapos ng
Kailan niya yan sinabi? See? Correct.
Hmm.
eleksyon. Oh, 'di ba?
2022.
Oh.
Correct.
Ah,
Kakatapos pala eleksyon yan, di ba?
Nung pumutok 'yan, kami-kami kaagad nakaalam.
Oo. Hmm.
I mean wala pa sa labas, nasa amin pa
Mm.
Mm.
lang kaya at that time, kami yung sabog-sabog. 'Di ba?
<laughs> Correct.
Eh, siyempre
Sa'kin may ano, may ekstrang tao. Hindi ko na lang sasabihin, hindi ko na lang babanggitin kung sino yun. Kino-convince nila ako, "Meron talagang video, meron talagang video, ganito, ganyan."
Oh.
Sabi ko, "Sige pakita."
Mm.
Gano'n lang naman, eh.
Oh.
Sabi, "Mark, talagang merong video." Actually, hindi ko na sasabihin kung sino yung tao, pero kino-convince nila ako. Kaya lang talagang ako yung tao na Kailangan ko makita, eh, kung meron talaga.
Hmm. Oh.
Mm.
Hanggang sa dumating na sa punto na, tamang panahon, nagkaroon ng date ng January 2, January 5, walang naipapakita. Ah, sabi ko wala 'to, 'no, para
Mismo.
Correct.
for the views na lang 'tong mga 'to para, mahaba yung
May pinakita naman, ah. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Parang
Pero teka,
Mga gano'n.
Uy!
yung
Sorry, sorry, sige.
pagkakakuwento ni Maharlika sa atin ganire, ah, kapagka nakita niyo yung video baka tumimbwang kayo sa kinauupuan ninyo. Oo,
Mm.
Hmm, correct, naalala ko 'yan.
'di ba? Oo.
Totoo yan, totoo yan. Saan ba yun? Chinese restaurant ba yun o Japanese restaurant sa Mega Mall?
Ah, basta ano, open ano yun, eh, open na restaurant, nasa loob
Parang Chinese yun eh. Oo. Mm.
'Yun ang may picture 'yun, eh.
ng mall. Hmm.
Correct.
O isingit isingit ko na din.
Oh.
Hmm.
Tutal napag-usapan na yung video na 'yan, oh, nasaan yung USB naman?
Ayun talaga.
<laughs> Pigilan.
Oo. Si Takeru gigil na gigil dyan
Wala.
Oh.
eh. Sa USB na yan eh.
Si Sangkay. <laughs> Si Sangkay nanggigigil diyan mga kababayan, ah.
<laughs> Hindi, hindi kasi ganito 'yan, 'di ba nga tayo yung unang inanuhan niyan, eh, tinapunan ng sinasabing
Hmm.
Mm.
video, eh. Akala namin totoo.
Tayo talaga.
Eh, lahat si Boss Mike nga ayaw na mag-vlog niyan, kita niyo yung vlog niya dati?
<laughs>
Puro mga chicks yung nasa video.
Puro biyahe. Puro
<laughs>
'Di ba?
chicks.
Hindi, eh, kasi
<laughs>
Tinamad na.
ganito kasi, kaya naman ako huminto kasi para sa'kin tapos naman na yung laban, naluklok na si pangulo, nanalo na.
Panalo na.
So, parang sabi ko parang okey naman na, 'tsaka kung meron mang ganyang issue, antayin ko kung anong mangyayari, kung totoo ba talaga 'yan.
Correct.
Antay tayo ng antay, eh, 'di ba tayo nag-uusap-usap tayo na may video ba talaga? Nakita mo na ba? Sinend na ba sa'yo? Baka naman nasa 'yo na, i-ano mo naman, i-share mo naman sa'kin para makita natin, 'di ba? Eh, wala pa rin, wala pa rin.
Correct.
At saka ang nangyari nun talagang wala, eh, kasi dati nating mga kasama 'yan, eh. Yung mga bumabatikos na sa gobyerno para bang tayo kasi
Mhm.
Mm-hmm.
dati namang kasama respeto na lang natin yung opinyon, hayaan na natin. Eh, kaya lang, eh, nung panahon na ano na talaga lumalabis na, aba hindi na yata tama yung nangyayari.
Mm-hmm.
Oh, 'di ba? Hindi na tama yung nangyayari. Eh, biruin mo, eh, sinisiraan nila yung gobyerno, si Pangulong Bongbong Marcos na walang pinapakitang ebidensya.
Mm-hmm.
Tinatawag nilang bangag, adik, pero nasaan yung ebidensya?
Mm.
Eh, wala pa
Wala.
Mm.
rin hanggang sa ngayon. Hmm.
Pero Boss Mike, 'di ba, ito may kukwento rin ako.
Hindi, ako
Naalala mo nung, ito nakwento ko na to sa audience ko eh. Naalala mo nung kumain tayo ng Samgyup sa QC.
Oo. Oo.
Kasama natin si Sangkay, si ikaw nandun, ako, si Ellie, tsaka may isa pang DDS na vlogger, di ba?
Oh. Oh.
Oo.
Naalala niyo yun? Oo.
Oo.
Anong sinabi niya sa atin nun? Kasi kinukwento ko to sa audience ko eh. Naalala niyo yung sinabi niya?
Ah.
Maghintay lang tayo ng 2 taon, re-resbak tayo.
Iyan na nga!
Di ba?
Hmm.
Oo, naikwento ko rin 'yan, oo.
Di ba? Hmm.
Eh, biruin mo sabi hindi eto pa yung pagkakasabi sa akin kasi katabi ko siya, eh.
<laughs>
Habang tayo nagkasama dun naman sa Megamall.
Oo.
Sabi niya, "Oh, hanggang 2 taon na lang si Bongbong Marcos, mapapalitan na ni Sara."
Di ba? 2 taon.
Oh, 'di ba? Sabi niya mapapalitan daw ni Sara. Ay sabi
Mm.
Pero speaking of that, maputol ko kayo, kasi narinig ko yan, eh, yung ganyang ano, ganyang usapan, eleksyon pa lang.
Hmm. Hmm. Oh.
Mm.
Naulinigan ko yan, eh, yung, 2 taon pababagsakin yang mga yan si Bongbong Marcos.
Oo.
Pagkatapos ng 2 taon narinig ko yan, eh,
Mm.
Narinig ko rin 'yan.
narinig niyo din?
'Di.
Akala ko naman, eh, yun, eh, yung bang paninira lang para mag-away yung dalawa, na si Sara
Oo, oo.
Hindi, totoo yun.
tsaka si BBM, 'di ba?
Noon.
Eh, pero nangyari, eh.
Now we know.
Oo, nangyari nga yung kanilang sinasabi na 2 taon lang, ngayon nag-away na ng tuluyan.
Mm.
<laughs>
Correct.
Oo.
<chuckles>
Yun din ang iniisip ko dun, siguro pakawala nung mga kalaban para sirain yung uniteam.
Correct.
Pero, eh,
'Yon.
Mm.
nagkatotoo ano.
Mm. May ano kasi yun eh.
Grabe parang ngayon natin nare-reveal lahat, ah.
Oo.
<laughs> Eh
Mahirap talaga yung mga panahon na yun kasi tsaka di mo alam kung sino yung kaibigan mo sa kalaban. Kasi maski dun,
'Yan.
Hmm.
maski sa loob mismo ng pro-admin, nagbabangayan, di ba?
Oh.
Nung panahon na yun.
Correct. Ang hirap talaga na kanino ka ba talaga ano, kanino ka ba talaga papanig kasi hindi mo alam, eh.
Mahirap. Mm.
Yung may sinasabi 'tong kabilang kampo, tapos mismong loob ng gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos, 'di ba nagkaroon ng dalawang paksyon? Oh, 'di ba?
Correct. Totoo yan.
<laughs> Ah, ano sabi nung kaibigan natin, sabi, "Eh, nasa sa inyo 'yan kung saan kayo ano, papanig.
Totoo yan.
Mahirap mamaya manalo yung isa, oh, eh, paano kayo?
Mm.
Manalo yung isa, oh, paano?" Ah, 'di ba? Oh, yun. So ang nangyari, talagang sabi ko pinaka the best nito sangkay, maghintay na lang tayo. <laughs>